Hi mga bata! Magandang araw sa inyong lahat! Ngayon, o sa araw na ito, kami ang inyong guro. Ako si Binibining Jinilin Ibaring. At sa araw na ito ay tatalakayin natin ang bagong aralin. Pero bago natin simulan ang bagong aralin, magbalik-aral muna tayo. Ano nga ba ang ating tinalakay kahapon? Magaling! Tungkol ito sa pangalan. Pangalawa, ano naman ang pangalan? Magaling ka dyan. Ang pangalan ay salita na ginagamit upang pangalanan ang tao, hayop, bagay, lugar, o pangyayari. Pero ano naman ang dalawang uri ng pangalan? Ito ay pangkaraniwang pangalan at pantanging pangalan. Ngayon ay tatalakayin natin ang bago nating aralin. Ito ay tungkol sa aspeto ng pandiwa. Pero bago ang lahat, aalamin muna natin ang layunin nito. Una, sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral sa ikatlong baitang na may hindi bababa sa eighty-five percent na katumpakan ay inaasahang una, A, na ipapahayag kung ano ang kahulugan ng pandiwa, panlapi, at ang mga aspeto ng pandiwa sa pamamagitan ng mga halimbawa mula sa pang-araw-araw na buhay. Pangalawa, o B, nakapagsulat ng pangungusap gamit ang pandiwa sa tamang aspeto. C, na ipapakita ang pagpapahalaga sa paggamit ng tamang pandiwa sa mabisang pakikipagkomunikasyon at sa malikhaing paraan. Pero bago ang lahat, tara tayo ay sumayaw at kumanta. Kung ikaw ay masaya,
Hiraya.
Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung Ikaw ay masaya, tumawa ka. Ha ha ha! Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat.
Ha ha ha! Wow, very good! At ngayon, kilalanin natin ang mga nasa larawan. Tumingin kayo sa mga larawan. Sa unang larawan, ano ba ang nakikita niyo o naiisip niyo? Magaling, magaling, magaling! Ang nasa larawan ay ang bata ay naliligo. Sa pangalawa, ano ang ginawa ng babae? Magaling, magaling, magaling! Naglilinis. Sa pangatlong larawan, ano ang ginagawa ng dalawang bata? Magaling, magaling, magaling! Nagbabasa. Sa pang-apat na larawan, ano ang ginagawa ng lalaki? Magaling, magaling, magaling! Siya ay nagluluto. Panglima, ano ang ginagawa ng isang batang lalaki at batang babae? Magaling, magaling, magaling! Sila ay naglalaro sa parke.
Magandang araw mga mag-aaral. Ako nga pala si Binibining Othella Redman at ngayon pag-usapan natin kung ano nga ba ang pandiwa. Ang pandiwa ay mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Madalas itong ginagamit sa mga pangungusap upang ipakita ang ginagawa ng tao, hayop o bagay. Ang pandiwa ay isang salita na nagsasaad ng kilos o galaw, katulad ng lakad, takbo, dala, o tulog.
Ang panlapi ay isang morpema na kinakalabit sa isang salitang ugat upang makabuo ng isang bagong salita o anyo ng salita. Ano nga ba ang salitang ugat? Ang salitang ugat ay ang punong salita na walang kahit anong dagdag na titik, kataga o pantig, katulad ng inom, tulog, upo, takbo, o sayaw. Ang pandiwa ay nagbibigay buhay din sa mga pangungusap dahil nagsasaad ito ng kilos ng tao, hayop o bagay. Ito rin ay ginagamit sa pagsasalaysay ng mga personal na karanasan. Binubuo ito ng mga salitang ugat at panlapi tulad ng na, ma, nag, um, in, at hin. Halimbawa, katulad ng pinapakita ko sa inyo, panlapi plus salitang ugat is equals to salitang kilos. Basahin at unawain ang mga halimbawa na pinapakita ko sa inyo. Nag plus luto is equals to nagluto. Dahil dyan, nakabuo tayo ng bagong salita. Salitang naglalahad ng kilos at salita na merong panlapi. So ano nga ba ang ginagamit nating panlapi? Naggamit tayo ng nag. Tapos, dinugtungan natin ng salitang ugat at yun ang luto. Tapos, ano ang naging bagong salita? Ang bagong salita na ating nabuo is nagluto. So, another example is maglaro. Mag plus salitang ugat, which is laro, is equals to maglaro. Tulad ng umakyat. Paano nga ba natin ginawa yung umakyat? Panlapi plus salitang ugat is equals to salitang kilos. Um plus akyat is equals to umakyat. So, ang mga bago nating salita, ayan ay mayroon na kadagdagang titik at yan ay naging panlapi. So, katulad ng in plus kain. Hindi naman pwede gamitin natin in kain. So, ang gagawin natin is salitang uga plus panlapi is salitang kilos. Katulad lang ng kainin. So, in plus kain is kainin. So, ano nga ba ang aspekto ng pandiwa? Number one is pangnagdaan o naganap na. Yan ang tinatawag nating perpektibo. So, ano nga ba ang perpektibo? Ang perpektibo ay kilos na ginagawa na, tapos na o nakalipas na. Yan ang mga pandiwa na ating ginagawa na.
Yung katulad ng kahapon, noon, kanina, nakaraang buwan o nakaraang araw. Nakikita natin na yung mga halimbawa ay mga ginagawa na o yung mga gawain na nagawa na. So, ang panlapi na gagamitin natin is nag, na, um, in. Halimbawa, panlapi at salitang ugat. So, ang ating gagamitin na salitang ugat is tulog. Ang panlapi na ginagamit natin ay na. Tapos, yung perpektibo is naganap na. Paano nga ba natin gagawin yon? Tulog plus na o na plus tulog? Oo, na plus tulog. Na tulog dahil ginagawa na o naganap na. Katulad ng natulog si Ana sa kama. Isang halimbawa ay ang salitang takbo. Ang panlapi na gagamitin natin is um. Dahil naganap na yung perpektibo, anong gagawin natin? Panlapi plus salitang ugat? Yes! So, paano natin gagawing bagong salita ang takbo? Oo, tumakbo. Dahil ginawa na niya o naganap na. For example, si Ben at Ara ay tumakbo sa parke.
Magandang araw sa ating lahat. Muli, ako nga pala si Binibining Cindy Metante at sa takdang ito, ako ang magpapatuloy ng sinimulang diskusyon ni Binibining Osela. Ang ikalawang aspekto ng pandiwa ay ang pangkasalukuyan o nagaganap o mas kilala bilang imperpektibo, kung saan ang kilos ay ginagawa, nangyayari o ginaganap sa kasalukuyan. Ang panlaping ating gagamitin ay na, nag, um, at in. Halimbawa, panlapi at dalawang letra o pantig at salitang ugat. Salitang ugat na ating gagamitin ay tulog at ang panlapi naman ay na. Bilang ito ay nagaganap, ito ay magiging natutulog. Natutulog si Mara sa kama. Binibini, nasaan ang pantig na iyong sinasabi? Sa salitang natutulog, ang na ay ang ating panlapi at ang tulog ay ang ating salitang ugat. Kung kaya ang tu na nasa gitna ng ating panlapi at salitang ugat ang siyang ating pantig. Dahil kung hindi natin ito lalagyan, hindi magiging imperpektibo ang ating bagong nabuong salita. Ito ay magiging perpektibo dahil ito ay magiging natulog. Naintindihan ba ng lahat ang aking nais ipahiwatig? Mahusay! Balikan natin ang ibinahagi ni Binibining Osela. Ang aspektong kanyang ibinahagi ay perpektibo na kung saan nagaganap na. Kung gayon, paano ninyo gagawing naganap na ang salitang natutulog? Kung ito ay ginagawa pa lamang o ito'y imperpektibo?
Tama! Ito ay nagiging natulog. Natulog si Mara sa kama. Magaling! May iba pa tayong halimbawa. Ang salitang ugat na ating gagamitin ay linis. Ano sa tingin ninyo ang panlaping mas nararapat nating idugtong? Na, nag, um, o in? Ano sa tingin ninyo? Tama! Ang ating gagamitin ay ang panlaping nag. Ngayon, pagsamahin natin ang panlaping nag at salitang ugat na linis. Naglinis. Ito ba ay imperpektibo? Tama, ito ay hindi imperpektibo. Kung gayon, ano ang kulang sa ating salita? Ang pantig na li, naglilinis. Napakagaling. Sunod naman ay tatalakayin natin ang aspektong panghinaharap o magaganap pa lang na kung tawagin ay kontemplatibo. Ito ay ang kilos na hindi pa nagaganap at gagawin pa lamang. Ito ay maaaring bukas, mamaya, sa susunod na araw, sa Lunes o maging sa darating na taon. Ang panlaping ating gagamitin ay ma at mag. Halimbawa, panlapi at salitang ugat. At ang ating salitang ugat ay tulog. Ano ang panlaping ating gagamitin? Ano sa tingin ninyo? Tama, ma na panlapi ang ating gagamitin. Ma at tulog ay matutulog. Tama, matutulog si Ana ng maaga para handa siya sa klase bukas. Maaari din itong gawing matulog, depende sa paggawa ng iyong pangungusap. Ano pa ang iba pang halimbawa? Panlapi at salitang ugat. Salitang ugat natin ay laro. Ang panlaping ating gagamitin ay mag. Mag at laro ay mahusay. Maglalaro. Maaari rin itong maglaro. Malapit nang maglaro ng basketball sina John at Andrew. O ako ay maglalaro ng basketball mamaya. Makikita ninyo sa screen ang mga halimbawa ng paggamit ng mga aspekto ng pandiwa. Ngunit bakit natin ito pinag-aaralan? Dahil, tama, ito ay tumutulong sa atin kung paano tayo makipagkomunikasyon ng ating kapwa tao na walang kalituhan at madaling maintindihan. Naway marami kayong natutunan sa ating pagtatalakay sa mga aspekto ng pandiwa. Maraming salamat sa inyong pakikinig.
Ngayon, tapos na tinalakay ni Binibining Otela at Binibining Cindy ang tungkol sa mga aspeto ng pandiwa. At ngayon ay aalamin natin kung may natutunan ba kayo sa araling ito. May gawain ako dito. Gawain isa. Gumawa ng tig-isang pangungusap para sa bawat pandiwa sa ibaba. Gamitin ito sa tatlong aspek- aspekto ng pandiwa. Isulat ito sa isang papel. Halimbawa, kain. Perpektibo, naganap na. Kumain si Liza ng almusal kanina. Imperpektibo, nagaganap. Kumain si Liza habang nanunood ng T V. Kontemplatibo, magaganap pa lang. Kakain si Liza sa paborito niyang kainan mamaya. Ito ang mga pandiwa na gagawan niyo ng pangungusap. Una, kanta. Pangalawa, sayaw. Pangatlo, lakad. Pang-apat, ligo. Panglima, sulat. Bibigyan ko kayo ng dalawamput minuto upang sagutin ito at isulat ito sa papel. Ngayon, tapos na kayo sa gawaing isa. Dito naman tayo sa gawaing dalawa. Gawaing dalawa, pandiwa puzzlerist. Ang layunin ng grupo ay buuin ng tamang kombinasyon, panlapi, salitang ugat, plus aspeto. Ito ay buong pandiwa. Halimbawa, nag, luto, naganap. Ito ay kabuuan ng nagluto. Bawat grupo ay kailangan ipaliwanag ang kahulugan at gumawa ng pangungusap gamit ang nabuong pandiwa. Ngayon, tapos na tayo sa gawain dalawa. Dito naman tayo sa pasulit. Panuto, basahin ang pangungusap at bilugan ang tamang sagot. Una, alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng pandiwa? A. Misa. B. Tumakbo. C. Silya. D. Bundok. Pangalawa, alin ang panlapi sa salitang nagluto? Luto. B. Mag. C. Nag. D. To. Pangatlo, anong aspeto ng pandiwa ang ginagamit sa pangungusap na naglalaro si Ben ngayon sa labas? A. Naganap. B. Nagaganap. C. Magaganap. D. Wala. Pang-apat, ano ang salitang ugat ng kumain? E. Kain. B. Um. C. Ha. D. In. Panglima, anong aspeto ang ginagamit sa pangungusap na maghuhugas ng pinggan si Liza mamaya? E. Nagaganap. B. Magaganap. C. Naganap. D. Tapos na.
Ngayon ay may takdang aralin kayo. Huwag niyo itong kakalimutan. Basahin ang pangungusap at isulat sa blanko ang tamang aspeto ng pandiwa. Piliin ang sagot na nasa kahon. Yun lang po at maraming salamat sa pakikinig.